Lilipas na yan, yes, lahat naman lumilipas. Walang permanente sa mundong ito. Ano ba naman kayo? Lahat ng bagay lumilipas at kumukupas. Kaya okay lang yan. Hindi ko lang maintindihan bakit nagalit, galit, galit na galit kayo, mga buwaka ng inamis.
Harito Balbuena, aka Diwata Pares, ay halatang napikon sa dami ng basher na nang-aasar sa kanya dahil sa sinabi niya na ang pagkatalo ng Vendors Partylist ay pagkatalo ng buong Pilipinas. Sinasabi ng mga netizen na ang pagkatalo ng Vendor Partylist ay panalo ng Pilipinas dahil alam naman daw natin na bobo itong si Diwata Pares at walang gagawin sa Kongreso kung di magbutas ng bangko.
Oh yes.
At dahil dyan ay sumabog na sa galit si Diwata at hindi na matiis na hindi sagutin ang kanyang mga basher at halatang inis na inis.
Mga ano nga lang kami, chill lang kami. <laughs> Mga basher dyan, Diyos ko, mga buwaka ng inamis, galit na galit kayo. Relax nga lang ako.
Kamamatay na nila.
Kayo, parang matitigbak na kayo sa mga anichiwa. Diyos ko, Lord.
Kung kayo ang tatanungin, gusto ba ninyong manalo ang Vendors Partylist upang magkaroon ng representative ang mga vendor? O masasabi ninyo na lilipas din yan?
Naluluka ako para matitigbak na kayo mga basher kayo. Grabe po. <laughs> Relax lang, relax nga lang ako eh. Diyos ko. <laughs> Di ba mga kadiputa? <laughs> Mga animal ba ka? Yes, Diyos ko. <laughs> Chill, relax.
Magkahalong tuwa at inis ang naramdaman ng ilang netizen nang malaman nila na itong si Diwata Pares ay naging nominado ng Vendors Partylist. Ang iba natuwa dahil akalain nyo, isang hamak na vendor lamang at walang bahay ay nagkaroon ng pagkakataon na mapunta sa Kongreso. Ang iba naman ay nagalit dahil alam nila na niloloko lamang si Diwata Pares ng malalaking tao sa likod ng naturang partylist na ito. At alam natin na si Diwata ay walang kakayahan magpatakbo ng gobyerno sa dahilan na bukod sa wala siyang experience ay wala din siyang aral. Kung kayo ang tatanungin, tama ba na bigyan natin ng pagkakataon si Deo Balbuena aka Diwata na makapagsilbi dito sa Pilipinas? Magandang araw po sa inyong lahat. Melo Yap.